Ay, gandang hapon guys. At pauwi na ako guys. Pauwi na ako sa Kadayatan. Nandito ako sa Kailugan ngayon. Eh. At karga-karga ko yung saging, ano. Ah, malapit tayo sa kulong-kulong guys. Sa ating sasakyan. Ah, pauwi na tayo sa baryo, sa Kadayatan guys. Ah, malapit na. Kaya konting tiis na lang guys. Ang bigat pa na itong dala ko, mabigat. Dahil yung saging na dadala ko guys, mabigat. Ah, para malapit tayo sa kulong-kulong. Andiyan yung sasakyan natin sa baba. Para makauwi na tayo. Nakapagtiba na rin ako eh. Nakadalawang sako rin ako guys na saging na ating nakuha. At para meron tayong pang merienda sa baryo. Kaya pauwi na guys. Ito ang daan. Pauwi na tayo guys. Malapit tayo sa ating service. Ang oras ngayon ay ah, two thirty. Alas dos ng alas dos ng hapon na. Pauwi na tayo guys. Andiyan na, malapit na yung kulong-kulong natin. Ito ang site, dating bukid ko dati ito. Ang kami. Sa pamangkin ko na lang napunta. Kaya, whew, guys, sobrang pawis. Kapag may tinanim guys, meron pasan-pasan. Kaya sipag lang guys. Sipag tiyaga. Pag hindi nagsipag, wala. Gutom guys. Kaya magtanim para may anihin. Kaya ito guys, daldala ko ay ah, aking mga produkto yung saging. Kaya sipag at tiyaga lang guys. Habang malakas, ah, kakayod. Kakayod tayo habang malakas. Sipag tiyaga. Para may biyaya. Magtanim para may anihin guys. Kaya yung mga tulad kong mga magbubukid, mga tulad kong simpleng buhay, sipag lang. Huwag yung patulog-tulog. Pag patulog-tulog, wala kang aanihin. Kaya magtanim, magtanim. Pag may lupang tataniman, taniman natin guys. Para sa ganun ay meron tayong anihin kahit paano.
Meron tayong pang araw-araw na aanihin. May kakainin tayo. Kaya guys, sipag lang. Sipag at tiyaga. May tiyaga, may nilaga. Kaya guys, andito lang ating sasakyan. Malapit na tayo. Ito na guys. Ito na guys, ito na ating sasakyan guys. Oh. Uh. Ito na ating service guys. Hanggang dito na lang tayo guys. Yeah! Ah. Uh. Napagod din ako guys. Kasi medyo malayo yung ating ah, medyo malayo ang ating pinasanan. At pauwi na, di bale. Nakarating naman tayo sa kulong-kulong. At andito na rin yung ating mga pangarga to. Kaya uwi na tayo guys. At para magpahinga na rin tayo sa ating baryo. Pag sa ganun ay makarating tayo ng maaga. Guys, muli magandang hapon.